So magandang gabi po sa inyo, this is Skipper T V. Ngayon po ay araw ng Huwebes at uh, dahil masama pakiramdam po ng wife ko at uh, gabi na, so naisipan namin kumain dito sa barbecuehan sa kanto ng Retiro at saka ng Apo Street, yung napakasarap na aming paboritong puntahan. At uh, syempre po, kayo po ay aking inayayahan, but please do not forget to subscribe to my channel and please follow my Facebook page, Skipper T V. Tara na! Okay, so camera roll na po tayo ngayon, pero syempre po ako po ay mag voice over kasi po may background mu- music dito sa Ihawan dahil syempre yun po ay pantawag pansin sa mga customers natin. At higit sa lahat po, yun po ay nagbibigay ng saya at saka nagbibigay ng sigla dito sa ating mga kusinero, dito sa mga nagtitinda po ng barbecue. At uh, syempre po, naka, malakas siya magpa-attract ng mga tao. At isa pa po, uh, magiging lively talaga yung background, ano? At ang mapapansin po ninyo, ayan, napakasarap po na in-order ng aking asawa ng mga barbecue. Meron pong barbecue tenga, merong gizzard, laman loob. O yan, may laruan pa sila utoy, oh. Kasama, katabi namin sa table. Opo. At katapat nga po ito ng Shakey's Pizza Parlor dito sa kanto ng Retiro at saka Apo Street. At matutunghayan ninyo, as usual po, napakaraming tao. Sa totoo lang po, nadagdagan yung lamesa nila. Opo, nandito sa may right side ko, dito sa kinakaupuan namin, ay meron po nadagdag na lamesa. At doon po sa banda roon, yung sa mga kila kuya, kila idol, na mga nag-iihaw at uh, nagba-barbecue, ano po, napakaraming tao po dyan, sobra. Ayan ha. Ayan po yung mga customers natin nag-enjoy. Ayan, yung sinasabi ko sa inyo, bagong lamesa nila, extension. Oh, ibig sabihin, nag-i-improve talaga. Ganyan po talaga dinadayo itong ihawan na ito. Promise po, napakasarap. Siksik po yung kanilang mga barbecue, yung mga inihaw nila rito. Mamimili na lang po kayo kung anong gusto ninyo. At ayan po, katabi namin sa table, ito sila kuya. Uh, siyan po si Kuya Franz. Kasama yata nila yung kanilang lola. Opo. At yung isa pong batang lalaki ay si Ron. Si Kuya Ron. Nasaan na ba si Kuya Ron? So kasabay po namin sila sa table at sila daw po ay mga namamasko. Kaya daw po sila nandito, namamasko sila. Ayun, si Kuya Ron kumuha ng kanin. Pero siyempre po, uh, dahil itong mga batang to ay pinagpapaguran nila yung kanilang ginagawa, so isinama na namin, nakasabay na namin sila sa aming hapunan at join together. Oo, masarap po at uh, Asa, ang akala namin pala noong una talaga kasama na si Lola, yung pala hindi. Ayun yung batang yun sa kabilang dulo, kung napansin niyo yung batang babae. Kasama daw nila yon, tatlo daw silang bata. Ayan si Kuya Franz yung nasa left, yung sumus-, umunguya ngayon, oh, sa lukuyan. At yung nasa right side na bata, si Kuya Ron. Grade six si Kuya Ron, grade five si Kuya Franz. At yung isang kasama ng bata ngayon, nandun sa kabilang kalsada, ay si, si Ronaline. Nahihiya po, ayaw lumapit. Opo. So, ayan po, uh, kaya daw nila gusto dito kumain kasi masarap nga daw po yung barbecue. Nakarating, nakarating sila dito. Oo. At uh, shoutout po pala dun sa isang kumakain kanina. Nag-share po ng barbecue dito sa mga bata. Salamat po sa iyo, kuya. Kung sino ka man, di na po namin ikaw napasalamatan. Salamat po sa iyo. At siyempre po, matu- natuwa yung mga bata dito sa iyong binigay na barbecue, no? Napakasarap po niyan. At ang mga tao po dito is talagang nasasarapan sa putahe at uh, napapatambay kahit papano. At siyempre nga po, sina i-share namin sa inyo na i-try nyo po dito. Simula alas singko ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. Meron din po sila ditong soup. Opo, ayan. At sigurado po gaganahan kayo ditong kumain. Oh, masarap din po yung kanilang kanin. At dito po gabi-gabi ay dinadayo ito. To, sobrang dami po ng tao. Opo. Sobrang dami ng tao, promise. Talagang sila ay pumupunta rito, yung lalo na po yung katulad nga namin. Tinamad na po uh, magluto yung wife ko dahil siyempre nga masama rin ang pakiramdam niya. Kaya naisipan na dito na kami kumain, which is practical. Napaka-practical po. Kasi hindi lamang po talaga siya basta masarap, kundi mura pa. Budget friendly po. Promise, budget friendly na ihawan. Dito po yan sa kanto ng Apo Street at Retiro Street. Malapit po yan, katapat po yan ng Shakey's Pizza Parlor, ng Potato Corner. Malapit po yan sa Our Lady of Lourdes Parish dito sa Canlaon. At uh, malapit din siya sa may National Bookstore branch. Opo. So dito po yan, napakadaming tao at napakaluwag. Ano po, dahil corner, corner po itong lugar na to, no? Uh, talagang dinadayo na po ngayon. Ayun, pinuntahan po ni Kuya Ron si Ate Ronaline.
Kasi sabi namin, isama ninyo dahil dadalawa lang kayo kumakain. Kahit ba nahiya si Ate Ronaldin, syempre yayain ninyo para sabay-sabay tayo kakain, di ba? Share your blessings, kumbaga po, ayan. Nahihiya daw, oh, nahihiya si Ate Ronaldin. At syempre, tatlo sila magkakasama until finally, napilit na si Ate Ronaldin. Grade four daw siya. Siya daw ay nag-aaral sa D. Tuazon Elementary School. Opo. Ito naman susunod, si Kuya Franz. Ayan. Ay nag-aaral sa San Jose Elementary School. Magkakalayo ang bahay nila. Magkapatid si Ate Ronaldin at saka itong nasa right side, si Kuya Ron. Opo, silang magkapatid. Ah, nagkakilala lang daw sila dahil sa pamamasko. Pero imagine ano, yung kanilang bond, ang galing. Naging magkakatropa na agad sila. At by the way po pala, shout out kay Pete Sanggala. Kasi sabi po ng mga bata na i-vlog daw sila. At binigyan daw sila ng pizza. Yay! Salamat po sa'yo. Yay! Salamat po sa pizza ang ibinigay mo dito sa tatlo nung mai-vlog mo sila. Tuwan-tuwa po sila. Kaya pinapanood daw po nila palagi yung, yung channel Pete Sanggala. Uh, para po sa mga nanonood kay Pete Sanggala, shout out po at uh, please subscribe po sa kanyang channel. At uh, syempre po, huwag niyong kakalimutan din itong ating channel, simpleng channel, Skipper T V. Pa-like din po, pa-share, at saka pa-follow ng aking Facebook page. Same thing, Skipper T V. At ayan po, tuwan-tuwa yung mga bata. Talaga naman nag-enjoy sila dito sa ating munting hapunan, munting salo-salo. Ano po? At sila ay talagang tuwang-tuwa dahil nagulat sila. Ang dami raw nilang rice saka ulam. Oo. Ayan, oh. Nakakatuwa po itong mga batang to, no? Kasi napaka ano nila, napaka-bibo. At saka smart sila. Marunong silang dumiskarte. Alam nila kung paano sila mabubuhay. Yan po yung kailangan eh. Diyan magaling po bawat isang Pilipino. At syempre po, dito na tayo gumawi sa ating mga idol. Ayan. Yung ating mga idol. Shout out sa inyo. Syempre, ano po, ang gagaling po niyan. Ang sarap ng kanilang mga inihaw dito, mga barbecue. Ayan, si Kuya, oh. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, tingnan ninyo kung gaano kasarap ang timpla nila. At titikman nyo po yan once pumunta kayo dito. At iba-iba po yan. Yan, may liempo, mayroong bangus, boneless bangus, merong whole bangus, may tilapia. Ayan po, oh, sariwa-sariwa po yan, no? Mayroong bituka, mayroong dugo. Iba-iba po, may tokwa, merong sausage, kung ano po trip nyo. Ayan, meron pong tuna.
Mga belly. Tapos, siyempre, ang number one best selling nila rito ay yung barbecue. Yan, shout out sa'yo, idol. Yes, siyempre, di ba? Oo. Kahit na mausok, kahit mainit, kahit pagod, sige lang. Siyempre po, ayan ang kanilang uh, hanap buhay at talaga naman pong masaya sila sa kanilang ginagawa dahil nga nakikita nila na talagang dinadayo yung kanilang barbecuehan dito sa kanto ng Retiro at Apo Street. Opo. Sold po ang buong uh, isang gabi na kapag sila ay nag-serve sa mga customers. Ayan po, napakaraming tao. Shout out po sa lahat ng customers po. Hello kuya. Yes, siyempre si kuya. Oh. Nakita na naman uli kami dito. Oh. Ayan po, yung kanilang mga barbecue na pwede paluto, yung mga putahe, nandiyan po sa loob ng mga containers na yan. Opo, mamimili po kayo, kukunin nyo. Naka, ready na sila, nakatuhog-tuhog na bawat isa. Ayan po, napakaraming tao at talagang dinudumog po yung mga galing sa trabaho, yung mga galing sa simbahan. Ayan oh, sila ate oh, sila kuya oh. Okay. Opo. At gabi-gabi, gabi-gabi po, sold talaga dito. Napakaliwanag po at uh, habang kayo ay naghihintay, bibigyan nila kayo ng number. O hintayin yung tawagin kayo para ma-serve na sa inyo yung inyong uh, barbecue kapag naluto na. So pagka punta nyo rito, pipili kayo ng iihawin na gusto nyo kainin, tapos ipapaihaw nyo, bibigyan kayo ng number, babayad po kayo. Tapos hintay-hintay lang kayo, once na mailuto na, tatawagin po kayo. Kung gusto nyo take home o gusto nyo ng dine-in, yan, pwede po dyan. Pwede, pwede po dyan. At ayan po, uh, napakasaya po dito, napaka-lively ng gabi. Opo, pumunta kami rito around seven P M Ayan sila oh, sila kuya oh. Kita nyo naman habang waiting sa kanilang order, hawak-hawak yung kanilang mga numbers, ay syempre, text-text muna sa ating mga kasama. <clears throat> Excuse me po, ayan. So busy-busy sila nanay, sila ate, dahil napakarami po ng order at syempre nililistang maigi para nga naman synchronize lahat. Opo. At promise po, ito talaga ay dinadayo hindi lamang ng mga taga rito po, kundi yung mga taga Maynila, mga karatig pook, karatig barangay. Kaya itry nyo po dito. Ayan o. Ito, lumayo ako ng konti para makita nyo ang, ang dami ng tao. Dumistansya ako ng konti. At dati po nagsimula sila dito lang sa pinaka-corner na yan. Ngayon nag-expand na sila hanggang doon. Ayun na oh. Nakailang tents na sila dyan. Oo, ayan, may mga take out pa oh, si kuya oh.
Siyempre, yan po ay dahil sa blessing at saka siyempre, higit sa lahat, yun talagang lasa. Ayan po yung ibang mga customers po na naghihintay sa kanilang number, sa kanilang order. At balikan natin tong side na kung saan po kami kumain kanina. Ayan, ang dami pa rin pong tao. Opo, kulang ang lamesa. Kaya karamihan po pumupunta rito ay take out. Tapos ayan po yung bago nilang table, yung nasa left side, ano? Okay, ayan po, kita nyo ang haba niya, no? Ang liwanag po. Napakaganda. Ayan, maluwag po yung kalsada rito kasi alam niyo naman dito sa lugar na to, malalawak ang kalsada eh. Opo. Ayan. Ayan yung drive-thru ng Shakey's tsaka Potato Corner. Ayun yung mga bata. Natapos na rin pong kumain. Sarap na sarap po yan sila. Tuwang-tuwa at na nagpapasalamat sa isang masarap na hapunan. Sana magkita-kita ulit tayo. Kuya Ron, Kuya Franz, at saka Ate Ronaline. Uh, para syempre, huwag niyo kakalimutan mag-ingat sa inyong pag-uwi. At ito po, meron sila ritong mami, pero batchoy style, hindi siya yung beef. Ano po ito? Pork. Opo, ayan. May umorder si Kuya. So, ganito yung serving. Tingnan nyo ha. Ayan yung kanyang noodles. Okay. Ayan po. Tapos kukuha ng rekado. Yung mga, ayan, yung laman loob o yung laman na ilalagay, ihahalo. Napakarami oh. Humanga ako dun sa dami ng, ng ano, ng laman na inilagay ni Kuya. Galing. At uh, nga pala po, uh, ipe-flex ko lang ha. Uh, bag, pag alis po namin dito ay umorder din kami ng dinuguan. Doon nilagay sa black canister na ganon. fifty pesos po yun kung di ako nagkakamali. At uh, napakarami pong laman nun at napakasarap po. Ayan si ate nagtatanong po kung yung mami daw ay beef. Sabi ni Kuya, yan po ay style La Paz Batchoy. Opo, kasi hindi ako nagkakamali, mga taga Negros po sila eh. Dumaguete yata, hindi ako nagkakamali, parang ganon. So siyempre po, yun ang kilalang uh, specialty sa kanilang lugar. Opo. Kung, na, kung napunta po kayo, nagawi kayo ng South, ng Iloilo, Bacolod, Dumaguete, Negros, ayan po, masarap po yung kanilang La Paz Batchoy.
At ayun, si ate, busy-busy oh, kasi ang daming tao talaga po. Sobra, gabi-gabi po yan, from nine A M or nine, five P M, sorry, up to nine P M. So, mula Lunes hanggang Linggo po. Pero paalala po uli, pagdating next year, January one onwards, sabi nila, ay mula Lunes hanggang Sabado na lang sila. Linggo, pahinga. Ngayon lang po yan kasi talagang demand. Demand po ng maraming customers. Siyempre nga naman, customers are always right. So, yun po. Sana po lagi kayo pumunta rito. Okay, so eto po, pauwi na kami. Nakakain na po kami doon na sa, doon sa napakasarap ng mga inihaw nila. Dito po sa kanto ng Mayon tsaka Retiro Street sa La Loma po, Quezon City. At uh, katulad po na sabi ko sa inyo, pag kumain kayo rito, sigurado sold po. Sold talaga. Ay, ay gagarantihan ko sa inyo yan. Ano po, makakapili kayo. Marami po silang putahe rito na pwedeng ipaluto sa murang halaga. So wag po ninyo kakalimutan, Skipper T V, mag-subscribe po kayo sa aking channel. At uh, syempre po, paki-follow rin yung aking uh, YouTube o yung aking Facebook page, Skipper T V. At uh, huwag niyo pong kalimutan, own a pet and win a friend. Salamat po.